Morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so before the usual thing, no? But before we start our conversation, I just want to honor our subscribers. They are now 5,200, almost 5,220. Thank you, thank you so much for all the help and of course the time to subscribe to our channel. Okay, with your subscription, my dear friends, we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much. And then if you are watching this video, my friend, all right, so please do subscribe. And if you are not yet subscribed, please do subscribe now so that we can be able to help other people as well later on. Thank you so much. Okay, so for today's episode, we will be discussing something about education. Okay, we'll be discussing something about education. No? Kasi recently po, no, merong ano eh, no, ang tanong po natin ngayon ay gaano ba ka-importante, no? How important do you think education is in achieving dreams? Okay, so for a while, let me just transfer this one. Yung video natin, yung camera. No? Bakit ganun? Wait lang ha. <clears throat> I do not know if this is working or not. What the camera? Let me just transfer the camera. Ah, yun pala. Okay, for a while, for a while. If this is okay. Camera. There you are. Okay, good, good, good. Thank you so much. I just transferred, no, I just transferred the camera. Yan. Kasi baka hindi ko magana eh. No? Yung microphone. Okay, so ano guys, no? Ano kasi, no? Parang tawag dito. <clears throat> Okay, the question that we have for this afternoon or this evening, i-ano ko lang may pre-present lang ako sa inyo. Okay? Kasi recently, Recently, merong comment, no? Or pumunta si Vice President and at the same time, Department of Education Secretary sa Visayas, one of the elementary schools there, no? And then tinanong niya or nag-speech siya or may interview yata siya, no? With regards to education. Okay, so let me just ask you, no, how important do you think education is in achieving your dreams, no? So parang this is a tool, this is a tool for you to have this one, no? For you to fight for a life's journey. Okay, drop your thoughts in the comments below and let's discuss it, no? Okay, and then of course, do not forget to subscribe, no? To hit that subscribe button to join our community of Dream Achievers, no? So guys, education matters. Dream Achievers, subscribe now. <laughs> Okay? Alright, so in Filipino, gaano kahalaga ang edukasyon sa pagtatagumpay ng iyong mga pangarap? No? I-share ang iyong opinion at mga comments, no, sa comment section at makisali sa aming mga diskusyon. Huwag kalimutan mag-subscribe para maging bahagi ng ating komunidad ng mga tagumpay. No? Education ay mahalaga, tagumpay sa buhay, mag-subscribe na. Okay, no? So, oh, yun. Okay, so magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat. No? Ako si Alan Burgos, no? From the #WokwithLan channel at maligayang pagdating sa ating YouTube channel. Ngayon, may nakaka-inspire na message, no, or mensahe, no, mula sa ating butihing Vice President at the same time, Education Secretary Sara Duterte para sa mga estudyante, no? Tara, tara, pag-usapan natin, guys, no? Pag-usapan natin. Okay? So, as what I've said, no, sa isang kamakailang pahayag, recent, no, message coming from the Vice President, no, ibinahagi ni Vice President Sara Duterte ang kanyang payo sa mga estudyante, no, na tapusin ang kanilang pag-aaral at tuparin ang kanilang mga pangarap, no? Ano kaya ang kanyang mga mensahe? Tutok tayo. Okay, una, binibigyang diin ni Vice President Sara Duterte na ang kahalagahan ng edukasyon. No? Palagay nyo, gaano nga ba kahalaga ang edukasyon sa pag-abot ng ating mga pangarap? Guys, i-comment nyo naman ang inyong mga opinion sa comment section. Isa pang mahalagang punto ni Vice President Sara Duterte ay ang pagtutok sa mga pangarap. Pangarap, dreams. Ano ba ang inyong mga pangarap? At paano nyo plano itong makamtan? I-share nyo na ang mga comments.
Ngayon, gusto kong marinig ang inyong mga boses. Ano ang inyong mga reaksyon sa mensahe ni Vice President Sara Duterte? I-comment lang at baka mapili namin kayo ang inyong mga komento para sa shoutout sa susunod na video. Oh guys, no, huwag kalimutan na i-subscribe sa ating channel para sa ibang mga kwento ng tagumpay at inspirasyon. Makakasama niyo ang iba't ibang mga personalidad na nagbibigay ng payo para sa ating mga taga-subaybay. I-subscribe na para sa mas marami pang kaalam. Ayan. Sobrang halaga, no, ng mensahe ni Vice President Sara Duterte, no? Yung kanyang mensahe na narinig natin ang kanyang boses para dito sa para sa mga kabataan. Okay? Ayan. Sobrang napakaganda ng mensaheng ito mula kay Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin, importante sa kanya ang pagtatagumpay ng mga kabataang Pilipino. Kayo, ano ba naiisip niyo tungkol dito? So ayon kay Mayor Sara, ang pagtutok ng pangarap ay sobrang napakahalaga rin, no? Paano ba natin mababalanse ang pag-aaral at pagtatrabaho para makamit ang ating mga pangarap at ang mga pangarap natin sa buhay? Sa ating mga viewers, maaari kayong magtanong tungkol sa ating topic, no? Through the comment section. Ano ang mga tanong nyo para kay Vice President Sara Duterte o tungkol sa edukasyon? I-type lang ang inyong mga tanong at sasagutin natin ito pagdating ng araw. Okay, so again, huwag kalimutang i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang mga kwento ng tagumpay at inspirasyon. Makakasama nyo ang iba't ibang mga tao, no, sa iba't ibang mga mundo, okay? Para sa mga comments na yan, sa mga question na yan, no? So maraming maraming salamat sa pagtutok. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng inspirasyon. Ako si Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Okay? Yan. Sa Wallk with Lan channel, sana po ay makasama namin kayo sa ating komunidad na ito. Okay? Maraming maraming salamat po. Mabuhay ka, Vice President Sara Duterte, at mabuhay po ang bansang Pilipinas. Salamat po na marami. God bless you all.